Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating pong lahat. At andito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon po ay susumada naman po natin ang ating petsa para po ngayong October ten, twenty twenty-four. At salamat po ng ating mga subscribers, sa viewer, mga viewers po natin, sa mga bago pa lamang sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa October, yan po ay ten pa rin po tayo. At ten din sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, simplify pa rin po natin yung mga numerong ito. one plus zero is one, one plus zero is one, at two plus four is six. Dito din po sa bandang gitna. Uh, one plus one is two, at one plus six is seven. Ganun din po sa bandang baba. two plus seven is nine. Ayan mga idol, ito po yung unang numero natin. Meron tayong nine. At yung kapares nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Ayan, itong tatlong numero natin dito, combine lang po natin sila. one plus one plus six is eight. At yan po yung kapares nating numero. Meron tayong eight. At meron na rin po tayo diyang kombinasyon. Pwede na rin po itong matayaan. eight, nine or nine, eight. Ayan, pwede, pwede na rin po. Ah, dyan, single digit po yung mga single digit po yung mga numero natin. Kaya ilalagay na po natin sila rito. Rekta na po. Ayan, eight at nine. At yan po yung susumada din po natin. Unahin po natin sumada ang eight. Pwede dyan ang seventeen. Sumada seventeen. one plus seven is eight. Pwede rin yung thirty-five. Sumada thirty-five. three plus five is eight. At twenty-six. Sumada twenty-six. two plus six is eight. Ayan mga idol. At dito naman po sa nine. Ayan. Ito pwede naman po dyan yung eighteen. Sumada eighteen. one plus eight is nine. thirty-six. Sumada thirty-six. three plus six is nine. At twenty-seven. Sumada twenty-seven. two plus seven is nine. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga nakuha mga numero na pwede po nating pagpilian sa ating sumada para po ngayong October ten. Meron tayong eight, seventeen, thirty-five, twenty-six, nine, eighteen, thirty-six, at twenty-seven. Ayan, ganoon pa rin po yan. Rumble lang natin yung mga numerong naka-encircle niyan. Pipili lang po tayo dito kung ano po yung uh, nagustuhan po natin mga numero para po sa mga kombinasyon na po pwede po natin matayaan. Ayan, rumble lang po natin sila. At dun sa ating sample, kinuha natin dyan ang twenty-six, ayan, twenty, ay, twenty-six and nine. Ayan, twenty-six po ito. twenty-six, nine, uh, thirty-five, thirty-five, eighteen, At seventeen, thirty-six. Ayan mga idol, ito po yung mga sample lamang po natin nakuha sa ating sumada ngayon pong October ten. Meron tayo ditong twenty-six, nine, trenta y singko, eighteen, at seventeen, thirty-six. Ayan mga idol, sa mga sample natin yan, pwedeng pwede po nating matayaan yung mga yan kung nagustuhan po natin sila. Pwede rin po tayong magdagdag kung makakuha pa ng mga ibang mga numero dito sa taas sa mga naka-encircle po natin mga numero. Ayan, pili na lang po tayo kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong October ten, twenty twenty-four. Ayan, maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.